Good morning mga kasamang hunters. Grabe, nandito tayo sa ating uh, treasure site. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, yan yung ating uh, treasure operation ngayon. This is day two of our operation. Grabe, yan na. At uh, ito yung ating uh, ino-operate ngayon kasama ng ating team at uh, dahan-dahan lang tayo dahil nasa bungad tayo ng tunnel yan. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, uh, nga, kung dinitik natin ng karaan at may presensya ng tunnel dyan, hinukay kaagad natin. At ngayon, uh, ito, uh, unti-unti natin hinukay, dahan-dahan lang. Kaya kita nyo yung ating trabaho, ganyan lang mga kasamang hunters. Medyo dahan-dahan lang. Dahil alam nyo naman, pagbungad ng tunnel sa haba ng karanasan natin sa treasure operation, nandyan ang mga trap. Uh, pagbungad sa entrance, dyan talaga nakatampak yung mga trap. Lahat na nandun. Explosive, uh, chemicals, minsan nga uh, may mga ano pa yan, uh, bomba. Pero dahil dito ay kung inyo makikita mga kasamang hunters,